Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon ay kasama natin ang Filipino celeb mom na si Kryz Uy at ang kanyang kaibig-ibig na anak na si Scottie habang ginalugad nila ang makulay na lungsod ng Singapore. Sumisid tayo sa kanilang paglalakbay. Kamakailan ay naglakbay si Kryz kasama ang sanggol na si Scottie at ang kanyang kapatid na si Jackie na nagbabahagi ng mahalagang sandali mula sa pagbisita sa museo hanggang sa hindi masabi na mga hagikik. Humanda upang makita ang bono, ang saya at kaguluhan ng pamilya sa isang bagong bansa. Mga highlight ng episode, Kryz, Scottie, at Jackie na nagsasama-sama sa pamamagitan ng masasayang karanasan, tulad ng pagtingin sa mga interactive na exhibit at pagtatapos ng araw na may mga ngiti sa ice cream. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano pinalalapit ng paglalakbay ang mga pamilya? Ang snippet ni Kryz ng pagtawa ni Scottie ay nagsasabi ng buong kwento. Bagamat maikli ang mga detalye, ipinahiwatig ni Kryz na binisita nila ang mga iconic na lugar tulad ng Art Science Museum kung saan nakikiusyoso ang mga bata, at posibleng Gardens Ila the Bay o maging ang mga gallery ng dinosaur sa Lee Kong Chian Museum. Inilarawan ni Kryz ang paglalakbay bilang masaya, maginhawa, pampamilya, at lubos naming nararamdaman iyon. Hindi naging madali ang lahat, ang init ng bata, jetlag, panatilihing mahigpit ang mga iskedyul. Ngunit binigyang diin ni Kryz ang kabayaran, nagliwanag ang mga mukha, at mga alaala na ginagawang sulit ang lahat. Ang paglalakbay kasama ang mga bata ay hindi lamang kaibig-ibig, ito ay isang ganap na misyon. Ngunit ang kwento ni Kryz ay nagpapakita na maaari itong pamahalaan at also rewarding. Sa dalawang bata, ang pagpaplano ay ang lahat, pre-book na mga tiket, mag-schedule ng downtime, at pumili ng mga lugar para sa mga bata. Pinapadali ng mga app tulad ng Klook ang buhay, scan and go. 3 hour flight, prepaid attractions, snack breaks, ang mga tip ni Kryz ay perpekto para sa anumang pakikipagsapalaran ng pamilya. Kaya iyon ay isang sulyap sa pakikipagsapalaran ni Kryz at Scottie sa Singapore. Kung nagustuhan mo ang mga highlight ng paglalakbay ng kanyang pamilya, bigyan ang video na ito ng thumbs up, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi ka makaligtaan ng mas maraming family travel inspo.